Yan mga guys, pupunta po ako ngayon sa palengke at bibili po ako ng aming uulamin, yung tanghalian. Punta na po ako sa bayan. Dito na po, nakasakay na ako sa tricycle. Bibili po ako ng medyo masarap-sarap po ngayong ulam. Yung pong sasabawan. Gandang tanghali po dyan sa inyong lahat. Lagi po nangangati ang ilong ko. <laughs> Kailan nat-, kailangan natin ay may sabaw ngayon ng ulam. Kasi po mainit ang panahon. Oh. <laughs> Tumatalon-talon, pati puwit ko tumatalon-talon. Hey, you man to me. Oh. <laughs>
Shout out!
Yan na, tumatalon-talon pa. Oh! Boom! <laughs> Nagalaw ang cellphone ko, malikot kasi po ay may bako-bako. Kiss me now. Ganda tanghali po dyan. Mga guys. Oop! <laughs> And you and me. Yun po ang driver. Kuya Johnny. Yung sakay kong isa. You and I, when you're on, make it sound, make it sound. Dahil po mga estudyante, oh. Mga estudyante.
Nabili po ako ng ulam. Iba-iba naman po ang ulam, yes. Sasabawan namin. Mga guys, sasabawan po namin yan. Masarap po yan. Sabawan, lalagyan lang po siya ng luya. So, ako po ay bibili po ng panlahok po sa pang, panghalahok po namin sa sa aming ulam baboy at lalagyan namin ng repolyo.
Pera mo na limang piso kay Meriam, vlogger.
Sasabawan po namin po siya.
Ninety-five.
Ate, magkano maliit na repolyo yan? Ah, Neng. <laughs> Sige, Neng, ayaw na. Magkano ba, are? Magkano rin, Neng?
Dili po.
Yeah, bumili po ako mga guys ng aming pong panlahok ngayon sa ano po. Yan, bumili po ako ng aming pong sabawan. Okay na po yan at ako po ay ako po ay uuwi na po. So mga guys, pauwi na po ako ngayon po. At ako po ay, ang sinadya ko lang po dito sa palengke, ang ulam namin pantanghalian po. Yan, ang binili ko po ay isang kilo po, three hundred po ang kilo. Para yatang ako nabigla doon, three hundred. <laughs> Sana eh, nag-ano na lang po ako, nag... Sana eh, nag-ano na lang po ulit ako, sana eh, nagtuyot talong na lang po ako. <laughs> Hindi, okay na po din po yun. Kaya pag minsan po naman ay mag-ulam din tayo ng masarap-sarap at lalagyan natin ng sasabawan. Yes, baby, alright. <laughs> Nabigla ako ah. <laughs> Nabigla ako sa three hundred ah. <laughs> Hindi, joke, ano lang po yun. Dahil, ano po, pinauwi po talaga po ako ng aking asawa dito at siya po ay nakasahod po ng ng isang libo po at binawas ko po ang aming pong pambili ng ulam. <laughs> Dahil po ay ilang araw na din po naman kami na talong, dilata, tuyo, yan, tinapa. May iba-iba po naman po ngayon ang ulam. Ganyan po talaga ako mamalengke, napakabilis ko po. Mabilis po ako mamalengke, saglit pala, babalik na agad ako pauwi po.
<clears throat> Magalaw po po ang cellphone yan. At ako po eh, mag-ano na po at malapit na din po naman ako. Hanggang dito na lang. Bye-bye! Hmm.